Ngayong araw nga ay pupunta ulit tayo doon sa venue na napili namin para ipa-reserve at makapag-down payment na. Ngayong araw nga din ay kikitain namin ang aming caterer para makapag-usap, makapagplano at makapag-sign na ng kontrata sa kanila.
Anong name?
Joshua Arthur Landicho.
Ah, July ano to?
Seven po.
July seven. Anong oras? May time na kayo?
Ang ano po namin ay three thirty or four.
three thirty. Ilang pax kayo?
one hundred fifty po.
one hundred fifty. Yung Grand Pavilion, ano? Sa taas?
Opo, sa taas. Yes, ma'am.
Na-check nyo na yung taas?
Yes po.
Kahapon.
Kahapon.
Ah, okay.
Pagkatapos nga namin magpa-reserve at magbayad ng half ay dumating din ang aming caterer.
Pero sa kanila kasi may kasamang fresh flowers kasi sinama nila yung setup sa simbahan.
Ah, okay.
Kaya Ah, kinuha namin.
Fresh flowers po ito. Ah, okay.
Kaya meron silang fresh.
Wala pala kaming ganyan.
Pero lalagyan natin ng ganyan. Yun nga lang, artificial. Hindi siya fresh.
Ah, sige. Okay lang po yun.
Gusto may decorate. <laughs>
Oo. May decorate naman yan sa gilid. Yung aisle na lalakaran mo. Ito yung sa hagdan. Ito yung mga Bible verse na.
Ay, may, may picture din sila, baby, oh.
Alin?
Oh, picture.
Yung, yung ganyan po ba, provided niyo din po? Tapos na! Tapos na kaming magbayad ng reservation and down payment.
Picture na. Coffee na ngayon. Coffee na.
Ha?
Relax muna.
Coffee time na!
Relax.
Pagkatapos nga namin ipa-reserve ang venue at ipag-usap sa aming caterer ay nagdiretso na kami ng S M.
Ano yun?
Let's go! Ang ganda!
Special thanks nga pala sa magandang babae na yan na nasa counter. Love you. Single po yan, guys. P M her.
Haba na bigote.
Hanap ko noon. This is how this look like. Do this. One, two,
Uy, makatusok ko. Chismisan. Ganyan po talaga ka mga marites ang mga babae, guys.
Isa.
Ito pala akin. Thank you. Mga ano.
Hindi ako naniwala sa tropa ko.
At nasaktuhan pa nga namin na may mga guest pala na artista sa S M ngayon. Pero hindi na namin naabutan si Bela Padilla. So ang naririnig nyo na kumakanta sa background ay si Rob Deniel.
Ako po pala si Rob Deniel.
Ay, hindi pala.
And yan, maraming salamat po sa pagpunta.
Mukha lang, mukha lang.
Uh, pwede niyo po akong supportahan. For this next song, sana magustuhan niyo po. Uh, this song is called Ulap.
Oo nga, alam ko na yung mga kanta niya pala yun, yung isa sa'yo. Ay, grabe.
Oh my gosh!
On the
Mukha talagang familiar yung mukha niya.
So sumaglit nga lang kami ng tingin doon kay Rob Deniel kasi nagmamadali na din kaming umuwi gawa ng si Joshua ay may pasok pa kinagabihan.
Are you a Swiftie or not?
Um,
Wow, the sunset! Wow!
grabe naman siya.
Wow, you're so very pretty.